Okay idol, welcome to my channel idol. Dito naman tayo sa ating episode idol. Kain tayo mga idol. Ito ay hapunan. Oh, medyo nagutom na tayo idol kasi wala pang kain idol. Kain tayo mga seafoods idol. May tayo mga idol oh. Sarap idol. Mm. Tayo mga idol oh. Taba. Mm. Oh. Idol. Ah, sausaw suka idol. Sarap. Wow. Grabe idol. <clears throat> Sabaw shells idol oh. Kain tayo mga idol. Mm. Mga healthy to idol, mga healthy. Hmm, may lato pa idol oh. Daming pagkain to idol. Hmm. Tayo mga idol oh. Sausaw tayo suka idol para masarap. Wow. Ah. <clears throat> Hmm. Taba idol oh. Taba taba. Mm. Huwag natin tapon ng mga bahay idol kasi para para malinis idol. Mm. Wow. Ay, masarap. Ito idol oh.
Mm. Wow. Ayaw mo? Idol oh. Laki ng laman idol oh. Mm. Sabi idol. Sausaw suka idol. Taong ni Carla daw idol. Mm. Sausaw lang sa suka idol, goods na. Kalimutan mag-follow sa aking vlog idol. Follow sa subscribe idol. Sarap na lang to idol oh. Sigras. Mm. Gusto saging sa ano idol. Sa tayo idol.
Dala ko ng pana idol kay mamaya mana idol. Mm. Taba ng ano idol. Taba ng tayo idol oh. Sausawan ng suka idol. Tapos idol oh. Oh. Wow. Oh. Sarap idol. Mm. Mm. Wow. Thank you Lord. Sausaw tayo idol, sausaw. Ah. Sabaw, sabaw, sabaw shells idol. Idol. Kibaw idol, kibaw. Laki ng kibaw idol oh. Oh, laki ng kibaw. Grabe. Grabe kibaw eh. Kalaki baga. Wow, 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 wow. Sarap. Please share and like idol. Yung channel idol. Vlog. Konti pa lang ating oh, taba. Konti pa lang ating bahay, maliit pa lang ating bahay idol. Ah. Malapit na mag-sunset idol oh. Sarap ng ano idol. Ang ganda ng view idol. Yan ang Palawan idol. Puerto Princesa. Puerto Princesa Palawan idol. Ang ganda doon sa Palawan idol kay maraming mga seafoods idol. Ya, pasyal lang kayo sa Palawan idol kay para ma-experience ang Palawan idol.
Uh. Sana. Tayo mga idol, tayo. Matakaw sa kanin ang tayo mga idol. Malakas makapag ano idol? Paggana sa pagkain idol. Wow na wow talaga idol oh. Sabi oh, taba. Sabi. Woo. Sarap. Mm. Uh oh. Mm. Nakakapanghina ang busog idol. Mm. Wow. Mm. Ang ganda tong ano idol. Tomato kay papakinis ang balat. Parang hindi makuminis ang balat ko idol. Ito kaya yun. Ah. Sug na idol. Thank you Lord. God is good mga idol. Ah. Ito mga idol, tangkalan natin ng tinik. Para dalahin natin sa lubong kaibigan. Di ako naglagay ng starfish idol kay bawal. Bawal pala yun. Shout out sa mga taga sa mga taga hotel. Kain po tayo. Ah, sog. <coughs> Woo. Da. Kalaking isda. Laking isda idol. May isda kayo na.
Laki baga. Salamat sa inyong panonood, idol. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa pag-share and likes. Saka sa lahat ng suporta, idol. Salamat. Whew. Ito tayo tubig, idol. Cute ng galon ko. Ah. Galon na pambata, idol. Whew. Salamat. Idol, thank you so much. Ito yung vlogger ng Palawan. Palawan Vlogger Explorer. Saka sa Facebook natin, idol, Probinsyanong Mangingisda. Saka sa page natin, meron tayong page, ang Probinsyanong Mangingisda, ang idol, ng Palawan. Maraming maraming salamat mga lods. God bless. Uh, Busog. Thank you. I love you. I love you all.